Taong 1872, sa malawak na kalawakan ng misteryosong dagat, sa gitna ng katubigang ito, isang barko ang naglayag. Ang paglalakbay nito ay kasing misteryoso ng mga kailaliman ng tubig na binabagtas nito. Ang pangalan ng barkong ito ay ang Mary Celeste. Isang sasakyang nababalot ng aura ng misteryong nag-iwan ng maraming katanungan para sa mga susunod na henerasyon ng may mga interes sa sinapit nito.
Yo guys, subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok, and YouTube accounts. Likes and comments na rin if may mga requests kayo dyan. Let's go!
Ang Mary Celeste ay naglayag mula sa New York Harbor noong November 7, 1872 patungo sa Genoa, Italy. Si Captain Benjamin Briggs, ang kanyang asawa na si Sarah at ang kanilang anak na si Sophia kasama ng pitong bihasang mandaragat ay nagsimula sa tila isa lang ordinaryong paglalakbay. Ang kanilang barko ay may kargamento ng 1,701 barrels ng denatured alcohol, isa sa mga itinuturing na napakahalagang kalakal noong panahong iyon. Lahat ay nasa maayos na takbo habang ang barko ay tumatawid sa Atlantic. Ngunit sa unang bahagi ng Disyembre, ang Mary Celeste ay misteryosong nawala. Noong December 4, 1872, isang British na barko na may pangalang Dei Gratia ay natuklasan ang sasakyang Mary Celeste na lumulutang. Nakapagtatakang nasa maayos na kalagayan ng barko, ngunit ganap na walang anumang bakas ng mga taong sakay nito. Ang mga hindi man lang napakialamang mga kargamento nito at sagana pa rin sa mga pangangailangan ng manlalayag, ang hindi maipaliwanag na pagkawala ng mga tripulante ay naging isa sa mga pinakapalaisipang misteryo sa maritime history. Ang natagpuan ng mga tripulante ng Dei Gratia sa loob ng Mary Celeste ay tunay na ipinagtaka ng mga ito. Ang barko ay may magandang kondisyon. Ang mga layag nito ay nakataas at walang sira maging ang mga personal na gamit ng mga sakay, kabilang ang mga gintong barya at mga gamit sa paglalayag, ay naiwan sa barko. Gayunpaman, walang anumang palatandaan ng buhay ang iniwan dito. Ang kawalan ng anumang mga senyales ng pagkakagulo o nakikitang pinsala ay mas nagpalalim sa misteryo. Isang matibay na ebidensya ng pagkawalang humantong sa haka-haka tungkol sa kung ano ang maaaring nagdulot sa isang bihasang kapitan at ang kanyang mga tripulante na iwan ang barko.
Ang huling entry sa logbook ng barko na may petsa 10 araw bago ito mawala ay walang indikasyon ng problema na nag-iwan sa mga investigador na nagtataka habang sinusubukan nilang pag-aralan ang mga pangyayari na humantong sa nakakatakot na pagkawala ng mga sakay ng barko. Habang lumilitaw ang mga teorya, tila mas nakakagambala ang bawat natutuklasang posibilidad na sagot sa mga nabubuong katanungan. Inisip ng ilan ang posibilidad ng pag-atake ng mga pirata, ngunit ang hindi nagalaw na kargamento at personal na kagamitan ng mga sakay ng barko ay sumasalungat dito. Iminungkahi ng iba ang posibilidad ng pag-aalsa ng mga tripulante sa pamamalakad ni Captain Briggs o kahit ang posibilidad ng nakakalason na usok mula sa kargamento na nag-udyok ng pagkakagulo na posibleng naging dahilan ng mga sakay na lisanin ang barko at dahil sa mabangis na dagat ay maaaring ito ang salarin sa kanilang pagkawalang tila kanilang naging kapalaran. Wala ni isa mang bangkay ang natagpuan. Ang mga paranormal na posibilidad, kabilang ang mga supernatural forces o extraterrestrial intervention ay lumitaw din, ngunit mabilis na ipinagwalang bahala ang mga ito. Habang tumatagal ang misteryo na hindi nagkakaroon ng konkretong sagot ay lalong naging dahilan ng pagkabalot ng misteryo sa pagkawala ng sakay ng Mary Celeste. Ang multo ng alaala ng Mary Celeste ay nananatiling isang nakakabagabag na kwento. Orihinal na may pangalang Amazon, ang barkong ito ay may balita na tila sumpa sa kasaysayan nito. Kabilang ang pagkamatay ng unang kapitan nito at kinasasangkutang banggaan sa area ng English Channel. Nangyari ang mga ito sa barko bago pa man ito tawagin sa bagong pangalan nitong Mary Celeste. Matapos ang pangyayari ng pag-abandona dito, ang barko ay nasangkot naman kalaunan at naharap ito sa isang insurance fraud scheme sa baybayin ng Haiti. Gayunpaman, ang pagkawala ng mga tripulante nito ay patuloy na nagpapaalala ng nakakakilabot na misteryo ng kasaysayan nito na patuloy na ginugulo ang isipan ng marami hanggang ngayon. Ang kwento ng Mary Celeste ay nananatiling isang paalala ng mga misteryo ng dagat, isang hindi nalutas na palaisipan kung saan ang katotohanan at haka-haka ay nagsasama-sama sa isang nakakatakot na enigma sa maritime history.